Yan, panibagong araw na naman ulit tayo. Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Ayan, nag-marinate na ako ng karneng baka. So, eto, lulutuin na natin siya ngayon. Ayan, isasalin lang natin ito dito sa kawali. Ayan. At tayo ay magluluto na. So, ayan, lulutuin na natin. Isasalin lang natin dito. Ito. Minarinate ko na to for two hours na. Nung oras ako nagising, five o'clock ng umaga. Minarinate ko na and then ito ay mag eight o'clock na. Niluluto ko mag eight o'clock na. Buksan na natin ang apoy. Yan. Yan, binuksan ko na ang apoy. So, pakuluin muna natin ito. Takpan muna natin. Ayan. Ayan. <laughs> Wala akong takip dito na mas malaki. So, eto na lang. Hindi naman siya abot. And then, minarinate ko pala to sa barbecue sauce. And then, lalagyan natin siya ng <clears throat> lalagyan natin siya ng mushroom, yung whole mushroom. Ayan, whole mushroom. And, ayan, pickled relish. So, ito ang ating mga ilalagay. Ayan. <clears throat> So, ayan na. At ayan, kumukulo na agad. <clears throat> Ito po pala ay hinati-hati ko lang into strips. Nahati-hati na to ni tatay kaso yung parang hiwang pang tosino. So ngayon naman hinati-hati ko lang ito into strips. Ayan. Ang ating karneng baka ay nagtutubig, so hindi ko na kinakailangan maglagay pa ng tubig. Ayan. Maglalagay na lang tayo ng ano. Hindi na ako naghiwa ng mga, ng mga sibuyas, sa mga bawang. Okay na yon. So, eto lang sour cream. Ang naglagay na ako kanina pero lalagyan ulit natin. Hindi na, hindi siya dito lumalabas kasi parang medyo malapot yung ano nito. Ganyan lang. Nilagyan ko na siya kanina. Ngayon maglalagay ulit ako.
Naglagay na din ako ng rosemary kanina. Naglagay na ako ng Italian seasoning. Paprika, hindi pa ako naglagay. Lagyan na natin. Eto, naglagay na ako. Hindi pa ako nakakasali ng chili flakes. Pero meron pa ako ditong chili flakes. So, lagyan natin ng onte. Andito pa yung pangsalin ko. Ayan, isasalin ko na to. Ito yung black pepper pangsalin ko. Hindi pa ako nakakasalin. Pauubusin ko muna yung laman nito bago ko siya isasalin. And then, maglalagay tayo ng parsley leaves. Lagyan na natin ng mga panimpla-nimpla. Ayan. Kung ano-ano lang. <laughs> Na isasalin ko na to. Kasi ubos na dito sa aking lalagyan. Nag-sale kasi ito sa Puregold. So, dalawa na binili ko. Yung isa, ginawa ko ng chili oil, chili sauce. And ang ganda lang mamili pagka may pera ka tapos sale. So, ayan. Diba? Nasalin ko na. So, tingnan natin to. Haluin na natin. Papahigain lang natin ito. Nagulat ako kay tatay. Gising na pala. Ayan, pakita ka dito pa. Dali, halika. Ginulat mo ako. Ayan, pares kami ng sweater. <laughs> Ayan. May seminar kasi ngayon si tatay. Webinar, I mean. Ayan, nagulat ako. Kinabahan ako. So, ilagay na natin to para maluto. Siyempre, tatanggalin natin yung sabaw. Ayan, ilagay na natin. Iwan na ako ng konting sabaw.
Ayan. Paiigayin ulit natin to. And palalambutin natin ang karne. Ayan, bago pagka malapit na siyang maiga, saka natin ilalagay ang ating pickle relish. So, takpan ulit natin. Ayan. And then, antayin natin maluto. At eto na nga, binalikan ko na. Medyo siya ay malapit nang maluto. Ayan. Paiga na yung kanyang sabaw. So, lagyan na natin ito. Siyempre, hindi natin uubusin. Ayan. Ang bango. Patikman mo na to. Pa. Pakitikman na po ito. Halika. Papa, halika na dali, Papa. Paiga na siya, Papa. <laughs> Nagre-record na din ako para isa ka na, hindi na ako mag-voice record. Lasahan mo na to. Sabihin mo sa akin kung ano ang kulang. Maanghang ba pa? Masarap na. Okay na. Malambot lang karne. Ano mo po ang karne? So, eto ay napakasimpleng lutuin na naman. Idea na naman for you.
Okay na.
Okay na po pa?
Hmm.
How about the alat? Okay na? Ha?
Hmm.
Okay, sabi ni tatay, ox na to. So, dito na ako magsasangag ng mga, ng kanin nila tatay. Ayan.
Yung kanin binaba na mga kanin.
Ha? Opo, binaba ko na lahat. So, ayan, isasalin ko muna po ito and then magluluto na tayo ng sinangag nila tatay. Ito na po ang ating finished product. Nakaluto na tayo and then magsasangag na tayo. Ayan, kinakailangan na nating magmadali kasi sabi ko nga may webinar ang ating mahal na asawa. Ayan.
Eto, maglalagay na tayo ng mantika. Ang mantika ko may linga. Kasi dito ko niluto yung niluto kong tinapay. So, ayan. Para may lasa na. Yan yung tira-tirang manok. Ayan. Wala nang bawang-bawang. <laughs> Ayan. Ganyan natin ang mga tira-tirang kanin. Hindi ko yung tinatapon, yung mga tira-tirang kanin, kahit na yung may mga tutong-tutong. Ayan. Yung katulad nitong mga tipo na kung tawagin sa amin, kasi maluluto din nam- naman yan dyan. Ayan. So, ayan. Lutuin na natin. Lasang-lasa siya ng sesame oil. Ngayon, lagyan na natin siya ng pink salt or Himalayan salt. So, kailangan na naman natin itong mamili sa S and R. Dalawa yung binili ko. Ubos na yung isa. Yung isa ay paubos na naman. Ayan, di ba? O, lumambot yung mga, yung mga tipo, kung tawagin sa amin. O, di ba? Kaya yung mga bahaw-bahaw na kanin dyan, yung mga tira-tira sa kaldero, hinuhugasan ko yon. Sa mahal ba naman ang mga bilihin ngayon, kinakailangan wala kang tapon. So, ang kumakain lang naman ng kanin dito sa bahay, si tatay, paunti-unti, at saka si Kuya Mikel lang, si Mikmik, sa kanyang sabaw. Di na ako maglalagay ng itlog. Para ang itlog ay sa susunod na araw naman para pasok tayo sa sixty-four pesos ng NEDA. <laughs> sixty-four pesos ng NEDA.
Ah, diba? Paluto na to. At ihanda na natin ang pagkain ng aking mahal na asawa. Kasi nga mag-start na ang kanilang seminar. So ipapakita ko sa inyo ang natapos ko na na aking lutuin. O niluto ko na pagkain ni tatay. So bye! Bye na muna!